Magandang gabi! Namaste! At ngayon nga ay Diwali. It's the Festival of Lights. And to start the celebration, we do puja. Ang tawag nila sa pagpe-pray ay puja. At yung hawak naman ni Babe ay yung tinatawag nilang thali. May diya siya at yung sweets. Ang tawag naman dun sa sweet ay gulab jamun. Isa sa mga favorite ko yan. At yan, papaikot-ikutin lang yan hanggang matapos yung prayer. At mapapansin nyo yung aming altar or ang tawag nila sa altar ay mandir. Hati siya, isang Roman Catholic at Hindu. I'm so thankful kasi wala naman kaming naging problem in terms of religion. Sa katunayan nga, before nung una ko dito, unang dating ko pa lang, yung mama niya ay hiningi agad ang aking rosary at nilagay yun sa kanilang temple. So, sobrang respect ko ang kanilang religion. Kaya, and any festival, nandyan ako to support, and also pag Christmas, ganun din sila sa akin. And so, we live harmoniously, ganun lang, kailangan give and take. At eto, on the day talaga sila nag-decorate. Ginagahol na nga ako sa oras, tingnan mo naman yung rangoli ko. At hindi ko na na-videohan, gumawa din si Elsa yung Happy Diwali niya. At eto yung mga diyas with different colors. At eto yung floating candle naman. Ewan ko ba kung bakit on the day talaga sila nagde-decorate. Unlike sa atin, pag Christmas, pagdating pa lang ng ber months, nagsisimula na tayo mag-decorate. Yun talaga siguro ang naging tradition nila, on the day sila nagde-decorate. Lighting the candle sa harapan ng bahay, punta naman tayo sa balcony at ayan, punong-puno na ng mga kumukuti-kutitap ng mga Diwali lights. Kumbaga sa atin, Christmas lights. At sana wag, ang gusto ko nga, sana wag nilang tanggalin hanggang Christmas. Pero after a week, tinatanggal na rin nila. Pero kami, hindi namin tatanggalin yan hanggang Christmas na yan. At next week, magsisimula na rin kami mag-decorate ng Christmas tree. At ayan, tuwang-tuwa si Elsa, pasayaw-sayaw pa, kasi ang mga bata dito ay excited na excited sila pag Diwali. Parang Christmas din kasi may mga gift givings and yung kadalasan yung exchange gift nila ay yung mga sweets, dried fruits, almonds, and kitchenwares, kitchen sets, ayan, yung mga teacups. Usually, yan ang mga gifts during Diwali. And part of their tradition is the burning of the firecrackers. Hindi lang to basta just for fun. Kumbaga para sa atin, during New Year, ay yung paglalight natin ng mga firecrackers is for the prosperity and take away the bad spirit and welcoming the new year. While in Hindu naman, during Diwali, this is the darkest night, kaya kailangan nila mag burn ng firecrackers to guide the departed ones in their journey back because before Diwali, meron din silang All Souls Day. Kumbaga, nagre-revisit yung mga souls, kaya pag Diwali, kailangan nilang magsindi kasi sobrang dark, it is the darkest night, kaya kailangan din nila ng light to guide them back. At ayan, ang tinatawag naman ito sa atin, 'di ba, ay Bingala. At ito yung pinaka gustong-gusto ko. Parang nagbabalik ako sa childhood memories ko. At si Elsa ay takot na takot pa yan sa una. At buti na lang, hindi talaga tumitigil si Papa Amit para mawala ang kanyang takot. At ayan, nag-enjoy na siya at ako na ang nag-enjoy. <laughs> Halos naubos ko na ata yung Bingala na yan. At ito yung part naman ay <clears throat> ang saya nito. Sa una takot na takot din ako pero para kang nagtitinikling lang at hindi naman ito masakit. At sa sobrang gutom na namin, hindi ko na na-videohan yung eating time. At eto yun, with the family. Diwali is really the togetherness of the family. At ayan, Happy Diwali! Yun lang po!